Ala, ala.
Oh, mana, madam. Ubay kaon me.
Tingin ni way sildo.
Mana, madam.
Natao na ba ninyo ang tanang CCTV camera sa palibot sa asyenda?
Madam, madam, madam.
Okay, moadto ko sa control room. Gusto ko makita kung ni-function ba ang tanan.
Kini mo na ba na nagpabuto gini na? Di layo sa planan sa Hacienda Mortel, madam.
Usa na sa gusto kong masayran karon. Kay nagduda ko. Ron karon lang, Jer.
Nagduda ka nga musildo ba og di?
<laughs> Duda ko. Kay nagduda ko. Karon lang, Jer, kay naalanganin ko. Tinanawan.
Di ka pikasay.
Karon. Kay nagduda ko. Kuha atong nagduda ko, Jer.
Mortel, madam.
Usa na sa gusto kong masayran karon. Kay nagduda ko sa mga tinanawan adtong usa ka tawo. Usa na sa gusto kong masayran karon. Kay nagduda ko sa mga tinanawan adtong usa ka tawo. Loni.
Hoy!
Usa na sa gusto kong masayran karon. Usa na sa gusto kong masayran karon. Asa nawa na nung ko.
Kay nagduda ko.
Usa na sa gusto kong masayran karon. Kay nagduda ko sa mga tinanawan adtong usa ka tawo.
Ha? Ngano nagkabaro ka man? Di ba nga?
May sekreto sila si Alvin og Ranel, Loni. Nga halos di katuhuan. Pero makita mapud nato nga makabarog ug makasayaw na si Alvin.
Paminaw, Loni. Mas maayo sad nga masayod ka. Pero isikreto lang ni nato. Tungod ini nga akong magic purple shoes, nakabarog ko. Pero kung hubuon ko ni, oh. Tanawa, Loni. Nawad na sa gumoy nga akong mga tiil.
Hala, tuod no? Alvin, diin ka man makakuha, ana.
Gikan sa usa kuno ka tiguwa nga kalit lang mito nga ug mitabang niya niyan. Mihatag ba buang.
<coughs>
Ug mitabang niya. Mihatag kalit lang mito nga. Ug mihatag niya niya anang sa niya niya. Dili tabang siya, hatag. Nga kalit lang mito nga. Ug mihatag niya ni anang sapatos.
Isulob, isulob dayon og balik ang baong sapatos, Alvin. Og ayaw na gid kini hubua pa. Ang bibi, ako ning isulob ni magbalik niya ana. Ay, sorry. Ako'y pasuot.
Gabi.
Ni magbalik niya ana. Na gid kini hubua pa. Og ayaw na gid kini hubua pa. Ah, baby, ako'y pasuot ni magbalik niya ng maong purple ni mong sapatos.
Daghang salamat, Loni, sa imong pagsabot.
Alvin! Alvin, nalipay kay ko para nimo. Nalipay kay ko, Alvin.
Loni, imo kong gigakos.
I love you so much, Vin.
Oh. Loni, salamat. Dugay na kay kong nakagusto nimo. Salamat ka pa rin.
Ay na lang. Uyab man mo no.
Oo, uyab, oo.
Uyab naman di mo. Limot ko. <laughs> Salamat Loni sa imong gugma lang ana daw.
Ug suporta.
Ka pa rin. Dugay na kay kong nakagusto nimo.
Kuha kuha.
Ah, kuha pre.
Uyab naman mo.
Dugay na kay kong nakagusto. Kuha pre.
Atras gamay. I love you so much, Vin.
Diha.
Yan, dyan.
I love you so much, Vin.
Loni, salamat. Salamat kay sa imong suporta ug gugma diri nako. I love you, Loni.
Oh.
Oh, may naniid na to. Fire.
Ah, mangi.
Pipil lang dyan.